Good evening, mga kamamshi. My video is today. Pakita ko yung ano, yung bago kong mga lip tint. Ayan. Ayan siya. Ang ganda niya. Kasi ang tagal niya. Ano siya, waterproof. Sana all waterproof yun. Pero yung gusto ko sa kulay, ito. Itong gustong gusto ko to na kulay. Ayan siya. At saka ito yung gusto ko na kulay. Pero ano, lahat naman sila maganda yung kulay. Tsaka ito. Hindi siya madaling ma-erase. Di ba mag-live ako? Tinatry ko siya. Nag-live ako ng gabi tapos nilagay ko siya. Pagkabukas, nandyan pa rin yung lipstick. <laughs> Hindi ko siya inano. Nandyan pa rin siya. Kahit nag-ano na ako, nag-shower na ako. Pagtingin ko sa salamin, nandyan pa rin. Saka ko na siya i-ano, ineris. Tinatry ko lang kung ano, kung kapit ba talaga siya. Hindi katulad sa kanya, hindi kakapit. O, di ba? Mayroon pa ring hugot. Ayan. Yun lang. Kayla. Kakayla pala siya, Kakayla. Ano to siya na matte. Ito. Matte lipstick. Sa isang box, ano siya, 6 pieces. Pero ano lang siya, ilang grams. Cute lang siya. Ilang grams to? Sakit sa mata. Ilang grams ba to na dito nakikita? 6 pieces set. 12 lang siya, 12. Pero okay na yun. Ang ganda ng mga kulay niya. Ayan. Yun lang. Maraming salamat. See you to next my vlog. Ayan.
God bless you all and ingat po tayong lahat. Bye!